Ayan na sila. <laughs> Good morning everyone. 6:35 na ng umaga dito sa Saudi Arabia. Ayan na sila, oh. <laughs> Babaan na sila. Wow, mas madami ngayon. Kahapon siyam lang yata yon. Kaya hindi ko na sila binidyo. Ngayon ang dami, oh. Wow! Ang dami nga pero iisang kulay lang, di ba? Asan kaya si Balbon dyan? Wala yata ah. Wala si Balbon. Saan na naman kaya nagpunta? Baka may pinuntahan na naman. Baka nangitlog yung ano, yung asawa or siya. Hindi ko alam kung lalaki yun si Balbon. Wow, yun oh. Ayun si Batik-Batik. Ayun din yung may singsing. Ah, di ba? Ang galing. <laughs> Buti nga hindi gaanong mainit eh. Hindi kagaya nung mga nakaraan. Diyos ko, hirap ka lumabas dito. Kunting ano mo lang, pawis na pawis na, humid pa. Ayun si Batik-Batik oh. Nangunguna. Ayun yung may singsing sa dulo. Ubos na nila, kunti na lang. Bakit kaya ano, iisa lang talaga ang mga kulay ng kalapati? Kumbaga sa ano, nagkakaroon man ng iba, yung mga batik-batik, yung mga ganon. Pero pag ano, puro parang ganyan oh, sila lang naiisa. Ako'y magtatrabaho na. Iwan ko na kayo. Ito yung ulo niya, oh. Kita niyo yan, si Batik-Batik. <laughs> Yan yung, oh, yun, nagliparan na sila.